Kylie Padilla, tila may pahaging kay Aljur Abrenica kasunod ng pagpa-file nito ng Certificate of Candidacy bilang konsehal sa Angeles City. Nagpost si Kylie ng isang makahulugang mensahe sa kanyang social media na ayon sa netizens, tila patama raw sa kanyang estranged husband. Ayon sa post ni Kylie, "A great indicator of a good leader is a man who can lead his family. That is his first unit, his first community. A man who raises his kids with good values, integrity, and humility. A man loyal to his wife and remains true despite obstacles. A man who has a heart close to God. Service is about what you can do for others, not what they can do for you." Para sa mga netizens, malinaw raw ang mensahe ni Kylie at tila ito'y patama kay Aljur na ngayon ay nasa mundo na ng politika. Sa filing ng kanyang COC, marami ang nagulat sa pagpasok ni Aljur sa politika. Ngunit tila mas pinag-uusapan ngayon ang post ni Kylie. Dahil sa post ni Kylie, napasama rin sa usapan ang ama nitong si Senator Robin Padilla. Sabi ng ilang netizens, sana raw ay hindi na lang nagbigay ng opinion si Kylie dahil sa mga isyong kinakaharap ng kanyang ama bilang isang senador. May ilan pang nagkomento na kahit may ibang anak si Robin sa ibang babae, kilala raw itong isang responsableng ama at provider. Subalit hindi lahat ay sumang-ayon. Para sa ilang netizens, ang pagiging good provider ay hindi otomatikong nangangahulugang ikaw ay isang good leader. Sa puntong ito, hati ang mga opinyon ng netizens sa usapin. Ngunit isang bagay ang malinaw, maraming usapin ang kumakalat tungkol sa pamilyang Padilla. Hindi rin nakaligtas si AJ Raval sa issue. Matapos ang post ni Kylie, agad na nagpost din si AJ ng isang makahulugang mensahe sa kanyang Instagram. Ayon kay AJ, "No revenge. I'll just pray for you and wish the best for you because you're God's child too." Kasama rin sa post ni AJ ang isang Bible verse mula sa Proverbs 16 verse 9. "If it's God's will, it will happen and nothing will stop it. If it's not, God has a better plan. Have peace knowing this." Marami ang nag-speculate na sagot ito ni AJ sa post ni Kylie. Hindi malinaw kung sino ang pinatutungkulan ni AJ sa kanyang post. Ngunit para sa netizens, tila nagiging blind item na ang palitan ng mga mensahe sa social media. Habang umiinit ang usapan, inaabangan ng lahat kung sasagot ba si Kylie sa post na ito ni AJ o mananatili na lamang itong blind item na hindi aaminin ng dalawang kampo.
Samantala, tila hindi pa rin handa ang karamihan sa publiko na tanggapin ang desisyon ni Aljur na pasukin ang politika. Sa mga social media platforms, mas maraming negative comments kaysa positive ang natatanggap ng aktor tungkol sa kanyang desisyon. Marami ang nagsasabi na dapat munang ayusin ni Aljur ang kanyang personal na buhay bago ito sumabak sa mas seryosong responsibilidad ng politika. Ilan sa mga ito ay nagsasabi ang liderato ay hindi lamang tungkol sa kakayahan, kundi pati na rin sa pagiging ehemplo sa pamilya na tila siyang pangunahing punto ng post ni Kylie. Habang walang direktang reaksyon si Aljur sa post ni Kylie, marami ang nag-aabang sa kanya magiging pahayag. Sa gitna ng lahat ng ito, patuloy ang mga espekulasyon at tila hindi pa magtatapos ang usapin tungkol sa relasyon ni na Kylie, Aljur at AJ. Kung tutuusin, maaaring isang malaking coincidence lang ang sabay-sabay na mga post ng mga involved. Ngunit sa mata ng publiko, napakahirap iwasan ang mga ganitong interpretasyon, lalo na't kilalang public figures ang tatlong sangkot sa issue. Ngayon, ang tanong ng marami ay meron pa bang iba pang pasabog na susunod o tapos na ang chapter na ito sa buhay ng pamilya Padilla at Abrenica? Ilang linggo na lang at tuluyan ang magsisimula ang kampanya para sa 2025 elections. Hanggang sa mga oras na ito, wala pang malinaw na sagot mula kay Aljur tungkol sa kanyang kandidatura. Lalo na kung paano niya haharapin ang mga isyong personal na patuloy na binabato sa kanya. Mga kakita Kits, ano ang masasabi ninyo tungkol sa issue na ito? Patuloy ba magiging usapin ng relasyon ni na Kylie at Aljur habang papalapit ang eleksyon? Huwag kalimutang mag-iwan ng inyong mga comments sa ibaba at i-like at i-share ang video na ito para lagi kayong updated sa mga maiinit na balitang showbiz. Pindutin na rin ang subscribe button at notification bell para malaman nyo agad kung meron ng latest uploads. So paano, mga kakita Kits? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!